Naisip mo na ba kung gaano karaming taon pa ang natitira sa iyo? At paano mo sisiguraduhin na bawat isa sa mga taong iyon ay puno ng sigla at kasiyahan sa halip na sakit at panghihina madalas? Kapag tayo ay tumatanda, unti-unti nating nararamdaman ang pagbabago sa ating katawan. Marahil ay napapansin mo na hindi nakasinggaan ang iyong pakiramdam sa umaga o mas madalas kang makalimot. Maaaring dati ay kaya mong magbuhat ng mabibigat, pero ngayon ay hirap ka na. Ang mga maliliit na pagbabagong ito na madalas nating ipinapasa bilang bahagi lang ng pagtanda ay maaari palang maging babala mula sa ating katawan niya, parang may sinasabi ito na, "Uy, kailangan mo na akong bigyan ng pansin." Ang nakakalungkot, marami sa atin ang hindi naiintindihan ang ibig sabihin ng mga senyales na ito, kaya hindi natin nabibigyan ng karampatang aksyon. Ngunit hindi ito dapat maging dahilan para tayo ay panghinaan ng loob. Sa katunayan, ang pag-unawa sa mga babalang ito ay ang susi para manatili tayong malakas at masigla. Anuman ang ating edad, hindi ito tungkol sa kung gaano karaming taon pa ang natitira, kundi kung paano natin gagamitin ang bawat natitirang taon ng buong buo. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 7 babalang senyales na unti-unting bumabagal ang iyong katawan. At ang mas mahalaga, kung ano ang ibig sabihin ng mga ito at ano ang magagawa natin tungkol dito. Handa ka na bang tuklasin ang mga sikreto para mas mahaba at mas masigla ang buhay? Manatili ka hanggang sa dulo. Dahil mayroon akong ibabahagi na tiyak na ikagugulat mo at makakatulong sa iyo upang mas maunawaan ang iyong kalusugan. Simulan natin ang paglalakbay na ito sa pag-unawa sa ating sariling katawan. Ang unang senyales na kailangan mong bigyan ng malalim na pagtingin ay ang matinding pagod na hindi maipaliwanag. Hindi ito yung pagod na normal lang matapos ang maghapong trabaho o paggawa ng bahay. Ang pinag-uusapan natin dito ay ang pagod na kahit sapat ang tulog mo o kahit nagpapahinga ka, ay tila nakadikit pa rin sa iyo, para kang laging kulang sa enerhiya, parang mabigat ang iyong mga paa at kamay. Kung dati ay abot kaya mong tapusin ang mga gawain sa umaga, ngayon ay napapansin mong hihiga ka muna o uupo dahil ramdam mong mabilis kang manghina. Ito ay isang malaking senyales na may bumabagal sa iyong sistema. Maaaring ang ibig sabihin nito ay bumababa ang kakayahan ng iyong mga selyula na gumawa ng sapat na enerhiya, na parang ang baterya ng iyong katawan ay hindi na gaanong nakakapag-charge ng buo. Maaari ring may kakulangan ka sa mahahalagang bitamina at mineral tulad ng iron o B vitamins na kinakailangan sa produksyon ng enerhiya. Minsan, ang matinding pagod ay senyales din ng hindi sapat o hindi magandang kalidad ng tulog. Kahit pakiramdam mo ay mahaba ka nang natutulog. Ang stress, tago na pamamaga sa loob ng katawan, at maging ang ilang kondisyon sa puso o thyroid ay maaring maging sanhi nito. Kaya, Ano ang maaari mong gawin una? Suriin ang iyong tulog. Gumawa ng bedtime routine, iwasan ang screen bago matulog. Siguraduhin madilim at tahimik ang iyong kwarto. Pangalawa, bigyan ng pansin ang iyong kinakain. Kung kulang ka sa masustansyang pagkain, mawawalan ka ng fuel. Isama sa iyong diet ang gulay, prutas, lean protein tulad ng isda o manok at whole grains. Pangatlo, kahit pakiramdam mo ay pagod ka, subukang maglakad ng kaunti araw-araw. Ang paggalaw ay nakakatulong sa pagpapalakas ng enerhiya at pagpapabuti ng sirkulasyon. At syempre, kung patuloy ang matinding pagod, mahalagang kumonsulta sa doktor para malaman kung may iba pang underlying na kondisyon. Ang ikalawang senyales na kadalasang sumasabay sa pagod ay ang mabilis na paghina ng katawan at pagkawala ng muscles na tinatawag nating sarcopenia. Naranasan mo na ba na hirap ka ng bumangon mula sa silya o magbuhat ng bag na dati ay kaya mo naman? Ang paghina ng kapit ng iyong kamay o ang pagiging balanse na minsan ay nawawala ay mga indikasyon ng pagkawala ng mass ng kalamnan. Hindi lang ito tungkol sa hitsura, kundi sa mismong kakayahan ng iyong katawan na gumalaw at magpatuloy sa pang-araw-araw na gawain. Ang muscles natin ay mahalaga sa bawat paggalaw at naglilingkod din sila bilang imbakan ng protina at enerhiya. Kapag humihina ang ating muscles, mas malaki ang tsansa nating madulas o matumba at mas mahirap nang makabangon mula sa sakit. Ang ibig sabihin nito ay hindi na kasing epektibo ang iyong katawan sa pagpapanatili ng kalamnan. Isa sa pangunahing dahilan ay ang kakulangan sa sapat na protina sa diet. Habang tumatanda tayo, mas mataas ang pangangailangan ng ating katawan sa protina para mapanatili ang muscles. Kung hindi tayo sapat na kumakain o kung hindi tayo sapat na gumagalaw, mabilis na mawawala ang ating muscles. Eh kaya, ano ang solusyon? Ang pinakamalaking payo dito ay ang pagsasama ng sapat na protina sa bawat kainan. Isipin ang mga pagkaing tulad ng isda, manok, itlog, tokwa, munggo, at iba pang beans. Hindi lang iyan, mahalaga rin ang regular na paggalaw na nakakapagpalakas ng muscles. Hindi mo kailangan magbuhat ng mabibigat. Ang mga simpleng bodyweight exercises tulad ng pag-upo at pagtayo mula sa silya, paglalakad o pag-akyat panaog sa hagdan ay malaking tulong, kahit ilang minuto lang sa isang araw. Kung regular, ay malaki ang pagbabago sa iyong lakas. Ang susi ay ang konsistensya at ang pagbibigay ng atensyon sa kung ano ang kinakain mo. Hindi mo kailangang matakot sa pagtanda, kundi kailangan mong intindihin ang mga pagbabago para makagawa ng proaktibong hakbang. Ngayon na napag-usapan na natin ang pagod at paghina ng muscles, dumako naman tayo sa ikatlong senyales na madalas nating nararanasan habang tumatanda, ang pananakit at paninigas ng kasukasuan. Napansin mo na ba na ang iyong mga tuhod ay mas sumasakit tuwing umaga? O ang iyong balikat ay hindi na gaanong kayang iangat tulad ng dati? Ang mga kasukasuan natin o joints ay parang bisagra na nagpapagalaw sa ating katawan. Sa paglipas ng panahon, Ang cartilage, iyong malambot na unan sa pagitan ng mga buto, ay unti-unting napupudpod. Ito ang dahilan kung bakit pakiramdam natin ay nagkukuskusan ang mga buto at nagdudulot ng pananakit at pamamaga na madalas ay tinatawag nating arthritis. Hindi lang pagkapudpod ang dahilan, ang pamamaga sa loob ng katawan na dulot ng hindi magandang lifestyle o diet ay malaking salik din. Kapag matigas ang ating mga kasukasuan, mas limitado ang ating galaw at nagiging mas mahirap ang mga simpleng gawain tulad ng paglalakad, pagyuko o pagkuha ng bagay sa mataas na lugar. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, ang iyong mga joints ay nangangailangan ng mas maraming lubrication at mas proteksyon. Ang pinakamabisang solusyon ay ang patuloy na paggalaw. Ngunit sa paraang hindi nakakasakit, ang light exercises tulad ng paglalakad sa parke, paglangoy o tai chi ay napakabisa dahil pinapagana nila ang joints nang hindi masyadong naglalagay ng pressure. Mahalaga rin ang mga pagkain na may anti-inflammatory properties tulad ng luya, turmeric, fatty fish tulad ng salmon o sardines na mayaman sa omega-3 at maraming gulay at prutas. Ang pagiging sobra sa timbang ay naglalagay din ng dagdag na pressure sa ating mga tuhod at balakang. Kaya ang pagpapanatili ng healthy weight ay malaking tulong. Tandaan, hindi ito tungkol sa pagtigil sa paggalaw, kundi sa paggalaw ng tama at pagsuporta sa iyong mga joints. Ang ikaapat na babalang senyales na kailangan nating pagtuunan ng pansin ay ang balesong pagkalimot at pagbagal ng pag-iisip. Sige, aminin natin, sino sa atin ang hindi nakalimot kung saan nilagay ang salamin o ang susi, o kaya ay nakalimutan ang pangalan ng isang kakilala sa gitna ng usapan habang tumatanda. Normal na may kaunting pagbagal sa ating memorya at pagproseso ng impormasyon. Ngunit kung napapansin mo na mas madalas ito o mas seryoso ang pagkalimot, tulad ng pagkalimot sa mahalagang appointment o paghahanap ng mga salita sa gitna ng usapan, ito ay isang senyales na bumabagal din ang iyong utak. Hindi ito laging nangangahulugan ng Alzheimer's o dementia, pero maaaring senyales ito ng kakulangan sa mental stimulation, hindi sapat na tulog, o kakulangan sa nutrisyon na mahalaga sa utak. Ang ibig sabihin nito, ang iyong utak ay parang isang muscle na kailangan din ng ehersisyo at tamang nutrisyon para manatiling matalas. Ano ang magagawa mo una? Panatilihing aktibo ang iyong isip, magbasa ng libro, mag-solve ng puzzles tulad ng Sudoku o crossword, matuto ng bagong skill tulad ng pagtugtog ng instrumento o bagong lengguwahe. Pangalawa, mahalaga ang mga pagkain na mayaman sa omega-3 fatty acids tulad ng isda, mani, at avocado dahil ang mga ito ay brain food. Siguraduhin din ang sapat na tulog dahil ito ang oras na nagre-recharge ang ating utak at naglalagay ng mga impormasyon sa long-term memory. Ang pakikisalamuha sa ibang tao, pagkuha ng sapat na social interaction ay mahalaga rin sa pagpapanatili ng mental sharpness. Huwag hayaang maging stagnate ang iyong isip tulad ng katawan. Kailangan din ng utak ang ehersisyo para manatili itong matalas.
Ikalima, ang mga issue sa pagdumi at pagtunaw. Napapansin mo ba na mas madalas ka na ngayong constipated o laging bloated ang tiyan mo o madalas kang magkaroon ng heartburn matapos kumain? Ito ay isang napakakaraniwang senyales habang tumatanda ang ating katawan at kadalasang pinapabayaan lang natin ang ibig sabihin nito. Ang iyong digestive system o sistema ng pagtunaw ay bumabagal din, ang bilis ng metabolism natin ay bumababa at minsan, ang mga enzymes na tumutulong sa pagtunaw ng pagkain ay nababawasan din. Ang microbiome sa ating bituka na binubuo ng bilyon-bilyong good bacteria na tumutulong sa pagtunaw at immune system ay maaaring nagbabago rin kadalasan. Ang kakulangan sa fiber at tubig ang pangunahing dahilan. Ang matagal na paninigas ng dumi ay hindi lang nakakainis. Maaari rin itong magdulot ng discomfort at maging sanhi ng iba pang problema sa kalusugan. Ano ang dapat gawin? Ang pinakamahalagang susi ay ang fiber at tubig. Kumain ng maraming gulay at prutas tulad ng papaya, kamote o okra na mayaman sa fiber. Siguraduhin din na umiinom ng sapat na tubig sa buong araw para sa mga issue sa bloating at indigestion. Subukang kumain ng mas maliit na porsyon pero mas madalas. Sa halip na tatlong malalaking kainan, ang mga fermented foods tulad ng yogurt o kimchi kung hilig mo ay mayaman sa probiotics na nakakatulong sa pagpapabuti ng gut health. Kung ikaw ay constipated, subukan ang pag-inom ng isang basong maligamgam na tubig paggising at maglakad-lakad pagkatapos kumain para matulungan ang iyong digestive system. Ang pagiging aktibo ay hindi lang para sa muscles, nakakatulong din ito sa paggalaw ng ating bituka. Huwag baliwalain ang iyong digestive health dahil ito ang pundasyon ng ating kalusugan sa kabuuan. Ngayon, dumako naman tayo sa ika-6 na babalang senyales, ang pagbabago sa pattern ng pagtulog. Dati, parang isang iglap lang, tulog ka na at gigising ka kinabukasan na may sapat na enerhiya. Ngunit ngayon, nahihirapan ka nang makatulog o madalas kang magising sa gitna ng gabi. At paggising mo sa umaga ay pakiramdam mo ay hindi ka pa rin nakapagpahinga ng sapat. Hindi ito lamang isang abala, ito ay isang malaking senyales na ang iyong katawan ay hindi nakakakuha ng tamang pahinga na kailangan nito para mag-repair at mag-regenerate. Ang ibig sabihin nito, ang iyong internal clock o circadian rhythm ay maaaring nagbabago at ang produksyon ng sleep hormones tulad ng melatonin ay bumababa. Ang stress, mga gamot at maging ang mga kondisyon tulad ng sleep apnea ay maaari ring maging sanhi kapag kulang tayo sa tulog. Naaapektuhan hindi lang ang ating enerhiya kundi pati na rin ang ating mood, memorya at immune system.
Kaya ano ang maaari mong gawin para mas maging maayos ang iyong tulog? Una, gumawa ng isang consistent na sleep schedule, subukang matulog at gumising sa parehong oras araw-araw, kahit weekends. Pangalawa, gawing paborable ang iyong kwarto sa pagtulog, siguraduhin na madilim, tahimik at malamig ang temperatura. Iwasan ang mga screen tulad ng cellphone, tablet o TV bago matulog dahil ang blue light mula sa mga ito ay nakakapagpabagal ng produksyon ng melatonin. Pangatlo, iwasan ang caffeine at alak bago matulog. Kung mahilig ka sa kape, subukang inumin ito ng maaga sa araw. Ang pagkakaroon ng relaxing bedtime routine tulad ng pagligo sa maligamgam na tubig o pagbasa ng libro ay malaking tulong din kung patuloy kang nahihirapan sa pagtulog. Huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor. Maaaring mayroong mas malalim na dahilan na kailangan ng medikal na atensyon. Ang maayos na tulog ay hindi luho. Ito ay isang pangangailangan para sa iyong kalusugan at kagalingan. At dumako na tayo sa ikapito at huling babalang senyales, ang umabagal na paghilom ng sugat at pagbabago sa balat. Napansin mo ba na kung nagkaroon ka ng galos o hiwa, mas matagal na itong gumaling? O kaya ay mas madali kang magkaroon ng pasa at mas manipis at tuyo na ang iyong balat kaysa dati? Ang ibig sabihin nito, ang kakayahan ng iyong katawan na mag-regenerate ng mga selyula at mag-repair ng sarili ay bumabagal. Ito ay natural na bahagi ng pagtanda kung saan nababawasan ang produksyon ng collagen at elastin, mga protina na nagbibigay sa balat ng pagiging makinis, matibay at elastic. Ang sirkulasyon ng dugo ay maaari ding bumagal, na nagpapahirap sa paghatid ng nutrients sa balat at sa mga sugat. Ang kakulangan sa ilang bitamina, tulad ng vitamin C at zinc, ay nakakaapekto rin sa bilis ng paghilom. Ano ang magagawa mo? Una, hydration. Ang sapat na pag-inom ng tubig ay mahalaga para sa balat at sa pangkalahatang paggana ng katawan. Pangalawa, bigyan ng pansin ang iyong diet. Siguraduhin na may sapat kang intake ng vitamin C tulad ng mula sa citrus fruits, kamatis o bell peppers, vitamin E mula sa nuts, seeds o avocado at protina, na lahat ay mahalaga sa skin health at wound healing. Pangatlo, protektahan ang iyong balat mula sa matinding sikat ng araw sa pamamagitan ng paggamit ng sunscreen at pagsusuot ng pangprotektang damit. Gumamit din ng mild moisturizer upang hindi masyadong matuyo ang iyong balat. Ang pagiging maingat sa pagkilos para maiwasan ang mga aksidente na maaaring magdulot ng sugat ay mahalaga rin. Tandaan, ang ating balat ay ang pinakamalaking organ sa ating katawan at sumasalamin sa ating pangkalahatang kalusugan. Ngayon, nais kong balikan natin ang lahat ng napag-usapan, ang matinding pagod, Ang paghina ng muscles, ang pananakit ng kasukasuan, ang pagkalimot at pagbagal ng pag-iisip, ang mga isyu sa pagdumi, ang pagbabago sa tulog at ang pagbagal ng paghilom ng sugat at pagbabago sa balat. Ang lahat ng ito ay hindi lamang mga simpleng tanda ng pagtanda, kundi mga babala mula sa iyong katawan na may mga bahagi ng iyong sistema na nangangailangan ng mas malalim na pag-unawa at atensyon. Hindi ito dapat magdulot ng takot, kundi dapat magbigay ng kapangyarihan. Kapangyarihan na intindihin ang iyong sarili at gumawa ng mga desisyon na magpapaganda sa iyong kalusugan at kalidad ng buhay. Ang mensahe ko sa inyo, mga kaibigan, ay ito: hindi ito katapusan ng iyong sigla, kundi simula ng pag-unawa at pagbabago. Maliit na pagbabago sa pang-araw-araw na gawi ay malaki ang magagawa para sa iyong kalusugan at kaligayahan. Hindi mo kailangang maging atleta o magbago ng buong pamumuhay sa isang iglap. Magsimula sa maliliit na hakbang, sa halip na sumakay, subukang maglakad kung malapit lang ang pupuntahan, sa halip na soft drinks. Uminom ng tubig, sa halip na magpuyat sa panonood, maglaan ng oras para sa maagang pagtulog, unti-unti. Ang mga maliliit na pagbabagong ito ay magiging malaking benepisyo sa iyong katawan at isip. Tandaan, ang pag-aalaga sa sarili ay hindi pagiging makasarili. Ito ay isang pamumuhunan sa iyong kinabukasan at sa mga taong mahal mo na umaasa sa iyo. Ang pagtanda ay isang natural na proseso, ngunit ang pagtanda ng may sakit ay isang pagpipilian. Pumili tayo na tumanda ng may lakas, may sigla at may ngiti sa labi. Kaya, gusto kong marinig ang inyong mga karanasan. May alinman ba sa mga senyales na ito ang naramdaman mo? Anong mga hakbang ang ginawa mo para matulungan ang iyong sarili? Ibahagi ang iyong kwento at mga payo sa comment section sa ibaba. Ang iyong karanasan ay maaaring makatulong din sa iba. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, paki-like naman po at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang helpful tips at discussions tungkol sa kalusugan at pamumuhay ng masaya sa ating ginintuang edad. Patuloy tayong lumago, matuto, at mamuhay ng buo at masaya sa bawat yugto ng ating buhay. Tandaan, ang bawat araw ay isang pagkakataon para alagaan ang sarili at mabuhay ng mas mahaba at mas masigla. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.